Hello mga kaani, kumusta? Welcome to Nodgie TV. Sa video na ito ay ating alamin kung paano ba nagsimula ang umaatake ngayon sa mga mais na fall armyworms. Saan ba ito galing? Higit sa lahat, paano ba natin ito masolusyonan? Ano ba ang mga epektibong insecticide na para sa armyworms? Kaya panoorin nyo ang video na ito. Ang fall armyworms ay isa sa pinakamalaking problema sa tanim na mais. Ito ay umaatake simula seedlings hanggang sa paglaki nito na nagdudulot na malaking pinsala sa paglaki nito. Ang armyworms ay nabubuhay lamang sa loob ng 40 to 46 days, depende sa temperature. Kapag mataas ang temperature ay mas lalong dumadami ang mga insect generation sa buong cropping cycle. Paano ba ito nagsimula? Ang armyworms ay nagsimula sa itlog na mapipisa sa loob ng 4 na araw at ito ay magiging larva. Pagkatapos ng 28 days, ang larva ay kumakain sa dahon at mahuhulog sa lupa at ito ay magiging pupa sa loob ng lupa. Simula sa pupa, after 14 days, magsisimulang lumilipad ang mga paru-paro. Ang mga may hustong gulang na paru-paro ay lumilipad ito sa hangin up to 100 of kilometers. Ang mga babaeng paru-paro ay mamamatay pagkatapos nitong mangitlog. Pero bago pa man mamatay, mag-iiwan muna ito ng maraming itlog. Pagkatapos nitong mapisa ang mga itlog, ito ay magiging larva na magtatago sa dahon at puno ng mais para ito'y mangingain hanggang maubos ang dahon ng mga pananim habang sila ay lumalaki. Sa pagitan ng 32 to 46 days, ang insekto na ito ay kakalat at patuloy na aatake sa mga bagong tubo na pananim. Kung hindi ito maagapan sa maagang yugto ng pananim, maaari itong aabot ang pinsala hanggang 80%. Bakit may mga panahon na marami ang umaatake na armyworms? Ano ba ang dahilan nito? Ito ay dahil sa panahon ng tag-init, yan ang panahon na dumadami ang bilang ng paru-paro. At nagkataon lang na may mga bagong tanim na mais, so doon sila mangitlog para maging armyworms. Bakit ba gusto nilang dapuan ang mais? Bakit ba hindi sa ibang tanim o sa mga damo man lang? Ano ba ang dahilan nito? Dahil ang dahon ng mais ang pinakamasarap kainin ng mga armyworms. At ito ay dahil sa side effect ng pag-apply ng commercial na fertilizer. Dahil sa mababangong hormone na naamoy ng mga insekto na para sa kanila napakagandang dapuan. So kung titingnan natin, halos lahat ng dahon ng mais ay kinain na ng armyworms. Paano ba maiwasan ang fall armyworms lalo na sa next na pagtanim? Kapag second cropping na ang mais ay hindi na siya totally na pangambahan dahil galing tayo sa tag-ulan. Maliban lang kung galing tayo sa tag-init, yan ang dapat natin na paghandaan, ang first cropping sa mais. Dapat hindi ka mahuli sa pagtanim. Ang timing sa unang pagtanim ng mais ay between May 16 to 30 dahil yan din ang pagsimula sa tag-ulan.
Ano ang pinaka-epektibong lason pamatay ng armyworms? Base sa aming trial na ginagawa, ang lason na para sa armyworms na pinakamabisang pamatay ang powder na 7 insecticide. Sundin lang ang ratio para sa tamang dosage. Kailan ba ang tamang timing ng pag-spray? Kapag bagong pisa pa lang ang mga armyworms, yan ang magandang timing sa pag-spray. Huwag hayaan na lumaki ang mga armyworms para hindi ka na mahihirapang puksain ang mga ito. So guide lang for next cropping. Sa susunod, piliin ang mga variety na resistant sa fall armyworms. Pangalawa ay dapat 15 days before planting, sana ay mapa-insure na ninyo sa PCIC para kahit papano, pag may ganitong sakuna ay babayaran kayo, mayroon kayong matanggap na ayuda galing sa PCIC na 20,000 per hectare, depende sa percentage sa damage. So yun lang mga kaani, sana ay may natutunan kayo sa aking video. Kaya huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo sa susunod kong mga video. Maraming salamat.